Ayan. Hi mga kabebe loves and good morning. Day 3 na namin dito sa Hong Kong. Ayan, meron tayong atira ng Cosmoprof. Doon lahat yung mga packaging, lahat ng mga bote. Ayan guys, doon natin makikita lahat-lahat doon sa Cosmoprof. Ayan. Kaya kami talaga pumunta rito, doon yung purpose talaga dahil sa Cosmoprof. Kasi related yan sa business namin na mga cosmetics. Ayan, so pupunta kami doon ngayon at yun ang aming agenda for this video. And baka singit na natin yung mga pasalubong. Ayan. Ngayon, mamaya ngayon din kami bibili ng mga pasalubong. Ayan, hintayin na natin si Bebe Loves. Naiwan na siya sa taas. Ayan. Kaya, ayan. Update namin kayo sa pupuntahan namin. Ah, Jollibee! Ayan. Itong breakfast po namin. Corned beef na may hot choco. Ayan. Kain na kami. Ayan, kakain na kami. Mamaya punta na kami ng Cosmoprof. Breakfast lang kami. Bye-bye! Ayan, tapos na kami kumain. Medyo bad weather for today's video pero hindi naman tayo maano yan. Ayan. Nandito kami sa ano. Pasakay ulit kami ng train papuntang Airport Express na, ano, na tren para diretso na dun sa ano, sa Cosmoprof. Ayan, maglo-load muna tayo ng ating Octopus card. Tren na sakay na tayong tren. Nandito na kami sa Central. Ayan. Ang daming tao. Tapos, transfer tayo sa Airport Express. Ayan. Airport Express. Diyan kami sasakay para papunta sa convention.
Yan, dito na kami guys. Guys, so, ang ganda. Dito sa X, sa convention. Ayan. Ayun yung view natin. Ah, dagat. Ayan, formal-formal muna tayo for this video. Ayan. Kaya, taray. <laughs> Struggle. Here we go, Cosmoprof! Thank you! Andito na kami sa Cosmoprof! Ah, maganda ngayon dito. Ang ganda ng setup nila ngayon ah. Hi guys! Ayan. Ito yung mga sari-sari mga packaging or bottles guys. Ang gaganda, di ba? Ayan, ito yung mga sprayers. Ayan. Nice. China?
Yes, China, Zhejiang,
Deo bottle and also the stick one.
The 15 yuan, the 15, upper 15 yuan.
Paano hilain?
Tingnan nyo guys ang kanilang ano.
Hilain lang to?
Kailangan mo.
Guys, ito yung baso nila, oh.
Ang <laughs> pang ice cream.
Perfect. Sa atin, lagay ng ice cream. Dito, lagay ng tubig.
<laughs>
Pwede ka rin magkape dito.
Magkano yung ganun?
Ayan guys, tapos na kami sa ano, aming agenda. Kain muna, KFC. Ayun, sarap ng tart nila dito sa KFC guys. Ayan.
Ito yung mga ano eh. Yung wala na pagtanto, ibon pa lang.
<laughs> Ay guys, oo nga.
<laughs>
Tingnan nyo guys ang wings nila, oh.
Ibon.
Ibon. <laughs> Ayan, kain muna kami. Ito na kami ng Mongkok. Bayla-bayla na ng pasalubong. Ayan. Ay, dito pala kami. Ayan, baba kami. Dito kami yan. Tung Chung Line. Bilis na ka ng escalator dito. Baba. Dito kami sa Mongkok. Ayan. Dito tayo mamimili ng mga champoy, mga something something. Ayan. Kaya mga chocolate naman. Doon naman tayo bumibili sa malapit sa amin, sa kung saan kami nag-stay. Ayan, mura lang mga chocolate doon sa 360 Market. Ayan, dito na kami. Wow.
Are you sure?
Dalawang kulay lang yan, di ba?
Ha?
Dalawang kulay lang yan, di ba? Yan yung may butas.
Ay, kami dito shampoo.
Oo nga, matigas ko. Saan ka? Bibili ka? Ikaw, mini.
Dalawa lang.
Dalawa sa'yo. Ikaw, may bibili ka ba?
Isa lang?
Hindi sinabi ko, ito yung nakakain pati laman, no?
20. Ayan.
No? Pati papel?
Ayan, champion. Ah, champion. Champoy.
Yun yung lang buto.
Itong walang buto? Oy.
Maybe, sini.
Dito may mga herbal-herbal din sila. Ano, dito meron din mga ano. Wow. Mga vitamins, pambata. Isa kami, yan ang pinamili namin. Champoy! Ayun lang. Tapos balik ulit kami ng hotel na. Mamaya, pasalubong na ulit.
We're going to Ichiran. Ayan, kakain kami ng ramen ngayon. Yan yung magiging dinner namin. As afternoon, bibili na kami ng pasalubong sa 360 Market. Ayan. Ang Ichiran malapit lang yun dito sa amin eh. Sa likod lang siya ng hotel namin dito sa may Tsim Sha Tsui. Ayan. Ayan guys. Ayan yung Ichiran. Ayan yung Ichiran guys. Ayan, tatawid tayo. Ayan. Ito yung Ichiran.
Para mo na sabi ako.
Ayan yung Ichiran. Yung ramen na masarap sobra. Yan, I love it! Ayan siya guys. So, susundan namin yung red. Sa red. Ah, dito daw. Oh. Ay guys, ang ganda. Guys, so, water. Ah. <laughs> Ang ganda. Ang galing. Ayan na ulit. Ting. Kanya, ano ba?
Oo,
Tapos na kayong kumain sa Ichiran. Ang sarap. Grabe. Naubos ko yung akin. Sobrang sarap. Bye-bye! Dito tayo sa pasalubong. Ayan, meron na tayong mga pasalubong.
เอาไว้แบบนั้นสองขวดก็ได้ป้าใส่กระเป๋าป้า
Ah. Ay, ito may mga chocolate. Dito dati may mga chocolate na agad dito eh. <laughs> Ayan, dito tayo. Wala na pala sa kabila. Hindi pala nga chocolate yun.
Dito naman talaga chocolate dito.
Dati sa likod meron dati. Diyan tayo na gano'n.
Walang chocolate dito, ang chocolate baka sa iba yun.
Ay, baka nga sa iba yun.
Sa ano yun?
Sabi ni Jordan, una natin inano doon, nga ano doon.
Ay, oo.
Ganun nga ang
Oo. Madami, ano nga, malaki nga pala yun doon. Kaya kuha tayo dito. Ano. Ayan guys, mga pinamili namin. Ito yung sa akin. Ayan. Pero bukas, pauwi na kami. Ayan. Hello mga kabebe loves! Ayan guys. Pauwi na kami guys. Ayan, medyo ano ngayon, malakas ang ulan. May bagyo pala dito sa Hong Kong. Signal number 8 na daw dito. Pero ayan, sana hindi kami madalay yung ano namin or ano yun? Cancel flight, ganun. Yun pala, cancel flight. Sana hindi kami ma-cancel flight. Ayan. Ayan, nag-ano na kami, ano na kami, Airport Express na train para ano na, kasi wala na eh, na-cancel na yung wala makapasok yung mga ano, yung mga bus, mga double decker na bus, yan. Kaya ayan, sa Airport Express na lang kami sasakay, nagta-train na lang kami. Usually kasi kapag nandito kami sa Hong Kong, mas talaga kami pag pumupunta kami ng airport pa uwi. Pero dahil nga kinancel na rin or mga wala rin pasok yung mga bus dito, nag-train na kami. First time namin magta-train ngayon pa uwi. Ayan. Sige guys, update namin kayo guys ah. We're here in Hong Kong. Yan. Nandito na kami sa Hong Kong Airport. Magche-check-in na kami ng bag. Grabe. Ayan. See you soon in the Viet Manila. Ayan, tapos na kami mag-check-in. Ayan. Bale, nakapag-check-in na kami. Tuloy pa rin ang flight. Akala ko walang magiging cancel flight ngayong <laughs> araw na to. Talaga makakauwi kami ng Pilipinas. And ayan, magsusoli muna si Bebe Loves ng wifi. Ayun siya. Ayan, mag-soli siya ng wifi. Ayan, 10:15 yung aming ano, ang aming flight. Ayan, siguro dito na rin kami magbe-breakfast. Ayan, see you in the beat, Manila! Ayan, pauwi na kami! Ayan, sasakay na kami ng airplane. Ayan, bye Hong Kong! Babalik ulit kami dito soon. <laughs>
Kasi ano, may barya pa kami tira.
Oh, may barya pa kami. <laughs> Lamig, grabe guys. Ayan, laban lang kay signal number 8.
8.
<laughs> Bye!
<laughs> Ang 8 nila dito guys, wala ano pa lang.
Walang oo.
Malilim. Ah, number 3 na ba?
Ah, number 3 na.
Nag-announce na number 3.
Okay, yun, bumaba na.